Yon, what's up mga tol? Today's video nga ay umorder ako sa Shopee ng bag para sa aking Junakis. Meron nga siyang one point one K sold. Marami nga ang bumili kaya napukaw ako dito at pinili ko nga yung red mga tol.
L.
Nagamitan nga natin yan tol ng free shipping.
Kaya
Kaya nabili nga lang natin yan mga tol ng one hundred seventy-nine.
nine.
Yes mga tol, one ninety-nine yung nakikita nyo, pero nung time na in-order natin yan is may discount kaya naging one seventy-nine. Mga tol, kung nakita mo to sa Shopee na balak mong bilhin, mas maganda na panoorin mo tong video na to hanggang huli.
Nine.
Pag uwi ko nga ng bahay na galing trabaho, excited na yung aking bunso kasi dumating na raw yung Shopee niya.
Ay. X.
Sabi ko nga sa kanya, eh mamaya na buksan at ibibideo natin yan para naman ma-review natin at mabigyan natin ng idea yung mga utol natin dyan na nais bumili at nakita rin to sa Shopee.
Yan. Yan. E.
Bibigyan ko nga kayo ng idea mga tol bago nyo orderin yung bag na to. Let's go!
Yun mga tol, di bali ito yung order natin na parcel. Uh, bag to, bag para dun sa bunso ko. Kakahalagang one seventy-nine. Check natin, i-review natin kung tama lang ba sa presyo yung quality nito. Siyempre, siguro hindi naman tayo mag-expect din ng napaka high quality. Siyempre sa halagang one hundred seventy-nine. Itong video na to para sa inyo mga tol, kasi sa mga gustong umorder at nakita tong pig, nakita tong bag na to, eh i-review ko na para sa inyo mga tol. Titignan natin tong bag na to kung sulit ba sa one seventy-nine o sapat lang sa one hundred seventy-nine.
At nang bubuksan ko na nga mga tol, eh, talaga namang excited ang aking bunso.
So.
Ganon naman talaga mga tol. At tayo'y dumaan dyan.
Yan.
Yung tipong pagkabinilang ka ng tatay mo ng laruan o gamit, talagang excited na excited ka.
Mit. Ka.
Anyways, bago nga natin ito buksan ng tuluyan, kung gusto mo ng mga ganitong video, huwag mong kalimutan tol na i-follow si Kuya MHAVZ.
Yo.
Let's go!
Appearance niya. Maliit lang siya, no? Maliit lang din pala. Oo nga, eh, no? Yun lang. Mali yung kulay na naano namin, no? Mali yung kulay na in-order namin. In-order kasi namin, mga tol, kulay pula. Eh, yun yung mahirap sa mga online, no? Kapag ka umorder ka, minsan iba talaga yung dinadala sa yung deliver. Kasi minsan wala silang stock, dinideliver pa rin nila. Yon mga tol, di bali ito na nga yung order namin, no? Hook. Ayan, mga nauso ngayon, hook. Ayan. Yung sa likod niya, unang-una sa mga bag, tumitingin talaga ako dito. Yung sa likod niya, no, kung matibay. Kasi syempre nilalagyan ng mga gamit, mga libro, notebook. Eh, yun yung unang tinitignan natin dyan, eh. Baka namang maganda yung tahi niya, pero hindi siya, kumbaga sa one seventy-nine talagang, yun lang din talaga. Sakto lang din sa one seventy-nine at tingin ko naman, ito naman, hindi rin tatagal ng sobra, no.
Parang pagka nagkaroon ng mabigat na mabigat, talagang madali lang din itong mapiktal. Meron siyang dalawang zipper. Dito, isa sa harap na maliit, saka isang malaki. Tingnan natin yung loob. Yan, ayan yung loob. Yan. Maganda. Okay naman yung loob. Wala nang mga secret pocket. Isang pocket lang talaga sa loob. Ayan mga tol, kung o-order kayo sa halagang one hundred seventy-nine at panggamit sa mga bunso nyo, sa mga maliliit, pwede na rin naman to, no? Pwede na rin naman. Sapat lang sa one hundred seventy-nine yung quality dito sa in-order natin sa Shopee, no? Ang problema nga lang talaga guys, ang masaklap, no? Pagka umorder tayo, hindi natin sigurado talaga, no? Yung, yung kulay, yung size, yan, doon nagkakatalo minsan yan. Yung kulay, yung size, yung mismong ine-expect mo na order mo, minsan iba yung dumadating. Gaya ng nangyari ngayon. Kulay pula yung order namin, pero ito yung dumating. Pero okay lang, at least ito mismo yung bag na dumating. Mahirap pagka hindi bagad dumating, no? Oh, para sa, para dito to eh, oh. Ah. Ano, happy?
Apa.
Ha?
Apa.
Happy?
Apa.
Oh, mag-aral mabuti ha.
Apa.
Oh, ganda oh.
Pwede na.
Oh, pwede na mag-school.
<laughs>
Pwede na mag-school.
Wow.
Anyways mga tol, naging happy naman ang aking Junakis sa bag na gagamitin daw niya sa school.
Well,
Well, ganun naman talaga kapag ka mga bata, eh hindi pa nga yan mga maaarte no mga tol. Anyways mga tol, yung bag na yan eh hindi naman kakapalan at hindi rin naman kanipisan. Saktong-sakto nga lang para sa presyong one seventy-nine mga tol.
tol,
Meron nga lang siyang two pocket mga tol.
at
Yung mga tahi niya, kitang kita nyo naman mga tol, na parang isang pasada lang mga tol.
na kaya
Kaya kung o-orderin nyo to, huwag kayong mag-expect mga tol, tatagal ng sobrang tagal mga tol.
tol, tol,
Dahil yung ganitong bag eh pansamantala nga lang mga tol.
tol,
Anyway, sa halagang one seventy-nine, not bad na rin mga tol. Paano? Ito na yung last message ko.
Tol, ah, honest review talagang para sa one seventy-nine, tapos yung quality nung bag, tingin ko medyo alanganin, no? Hindi masyadong maayos o talagang masasatisfy ka o magiging worth it yung one hundred seventy-nine mo. Chinek ko ng maigi. May mga ilang tahi na hindi pantay. Tapos yung tungkol nga dun sa likod, dun sa likod na kailangan, gaya, gaya ng sinasabi ko, kailangan sana mas matibay yun dahil pagka nalagyan na ng gamit, ayun yung unang nasisira sa mga bag, no? Sa halagang one hundred seventy-nine, pwede naman kung pansamantalang bag, pwede na kung ayun yung, kung ayun yung hanap nyo. Pero kung sa halagang one hundred seventy-nine, maglalabas kayo ng one hundred seventy-nine at mag-i-expect kayo ng medyo tatagal ng husto, huwag nyo nang asahan yun mga tol. Hindi tatagal ng husto yung mga ganong bag. Isa lang din sa nakaka-disappoint yung order namin na dapat at ine-expect namin na kulay pula is hindi ganun ang dumating sa amin, no. Kaya minsan mas maigi talaga na personal tayong bumibili, no. Lalo kung maglalabas tayo ng pera ng halagang mga three hundred, four hundred, five hundred, malaking halaga na rin yun, no, para sa isang mga simpleng tao, mga simpleng manggagawa, no. Napakahalaga na nung ganung pera. Kaya kung bibili tayo ng mas tataas pa sa mga three hundred pataas, yan, mas maigi na personal nyo na lang din bilhin, no, mga tol, para mas masigurado nyo yung quality, mahawakan nyo talagang mismong personal, yung appearance lahat makikita nyo. Hindi gaya sa online, talagang minsan hindi natin masigurado yan. Yun lang mga tol. Di bali, ginawa ko lang din tong video na to, no, mga tol, para sa mga sumusubok o nakita yan sa Shopee, tapos binabalak orderin, at kung napanood mo tong video na to, at least nagkaroon ka ng idea sa naging appearance o yung quality mismo ng personal kapag ka nahawakan mo na yung ganong bag na nakita mo sa Shopee. Kaya mga tol, kung gusto nyo ng mga ganitong video, i-like nyo tong video na to at papalo ng ating page. Yun lang mga tol, hanggang sa muli. Kita kits next time.